The Battle of Manila, isa sa pinakamalaki at brutal na labanan noong ikalawang digmaang pandaigdig sa pagitan ng sanib puwersang Amerikano at Pilipinong gerilya laban sa puwersa ng mga Hapones na naganap sa kabisirang lungsod ng Pilipinas, ang Maynila. Halos hindi na matukoy ang lungsod dahil sa pagkasunog at pagkawasak ng mga gusali na dulot ng mabibigat na pagsabog ng mga artillery. Nagkalat ang mga bangkay ng mga sundalong Amerikano at mga Hapon sa gilid ng kalsada, pati na ang mga sibilyan na nadamay sa digmaan. Sa kabila ng madugong digmaan, ito ang naging simbolo sa tuluyan nating paglaya at isang malaking tagumpay sa kamay ng mga mapang-abusong Hapones. Ngunit, bakit nagkaroon ng digmaan sa lungsod at gaano ba ito kahalaga sa ating kasaysayan? Sa videong ito ay pag-usapan natin ang makasaysayang Battle of Manila. Kaya't simulan na natin. Taong 1937 ay ang simula ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dito'y nilayon ng bansang Japan na sakupin ang mga karatig bansa sa Asya. Maging ang pinakamalaking bansa tulad ng China ay hindi nakaligtas rito. Sa panahong iyon, ang Estados Unidos lamang ang tanging bansa na makakapigil sa puwersa ng Japan. Ngunit noong 7 ng Disyembre taong 1941, surpresang umatake ang puwersang Hapon sa base militar ng Estados Unidos, ang Pearl Harbor sa Hawaii. Umatake ang mahigit 300 mga eroplanong pandigma ng mga Hapones na nagresulta sa pagkamatay ng lampas 2,000 tropang Amerikano. Dahil sa mga pangyayaring ito, opisyal na dineklara ni Pangulong Franklin Roosevelt ng Estados Unidos ang digmaan kontra sa bansang Japan at bilang suporta ng Axis Power sa Japan, ang bansang Germany at Italy ay nagdeklara na rin ng digmaan kontra sa Estados Unidos. Ang pagdating ng mga Hapon sa Pilipinas. Matapos lusubin ng mga Hapon ang Pearl Harbor, makalipas lamang ang higit 17 oras, dumating ang puwersang Hapon sa Pilipinas. Sa panahong iyon, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamahalaang Commonwealth ng Estados Unidos na pinamumunuan ni Nooy Pangulong Quezon. Sa buong pag-aakala ng mga Amerikano na madali lamang depensahan ang Pilipinas, nakalusot ang mga Hapones at nasira ang depensa ng mga Amerikano. At makalipas ang isang buwan, tuluyan nang nasakop ng mga Hapones ang pinakamahalagang syudad, ang Maynila. Dito'y napilitang sumuko ang mga Amerikano dahil sa kakulangan ng pagkaing supply at mga kagamitang pandigma. Dahil dito, napagharian ng mga Hapones ang Pilipinas ng halos 3 taon na nagresulta sa pagkabuo ng Ikalawang Republika na pinamumunuan ni Nooy Pangulong Laurel sa ilalim ng pamahalaang Hapones.
Marami ang sumukong Amerikano at Pilipino sa mga Hapon at isa na rito ang sikat na general na si General Douglas MacArthur. Ngunit ito ay nakatakas at nagtungo sa bansang Australia kasama ang kanyang pamilya, habang ang mga naiwang sundalo na kinabibilangan ng mga Amerikano at Pilipino ay binihag ng mga Hapones at pinaglakad mula Mariveles, Bataan hanggang Pampanga. Maraming sundalong bihag ang namatay dito dahil sa pagpapahirap ng mga Hapones. Ang pangyayaring ito ay kilala bilang Martsa ng Kamatayan o Bataan Death March. Noong nakabalik si MacArthur sa Estados Unidos, agad itong gumawa ng statement sa kanyang planong pagbabalik sa Pilipinas. Ito ay ang kanyang pamosong linya na "I shall return." At dahil sa pangakong iyon, noong ika-20 ng Oktubre taong 1944, dumating si MacArthur sa isla ng Leyte at makalipas ang 3 araw, naganap ang pinakamalaking naval battle sa kasaysayan na kinilala bilang Battle of Leyte Gulf sa pagitan ng Estados Unidos at bansang Japan. Pinalubog ng mga Amerikano ang barkong pandigma ng mga Hapon sa baybayin ng Leyte at dahil dito, unti-unti na ring umabante ang mga Amerikano. Dumaong sa Lingayen Gulf na bahagi ng Pangasinan ang trupang Amerikano sa pangunguna ni Lieutenant Walter Krueger noong ika-6 ng Enero taong 1945. Malaki rin ang naiambag ng mga Pilipinong gerilya sa digmaan dahil sila ang tumutulong sa mga sundalong Amerikano upang maprotektahan ang mga tulay at kalsada at maging ang mga ruta ng mga sundalo. Sa kanilang pag-abante ay may kakaunti silang nakaengkwentrong grupo ng Hapon, ngunit madali lang nila ito natalo hanggang sa narating nila ang bungad ng Maynila. Sa panig naman ng mga Hapon, ipinag-utos ni General TOMOYUKI Yamashita ang pag-atras ng kanyang mga kasundaluhan patungong Baguio dahil sa isip ng general ay hindi magandang ideya ang pamamalagi sa malawak nitong lupain at populasyon ng Maynila dahil wala silang sapat na supply ng pagkain upang masuportahan ang mga casualties. Ngunit sa kabila ng utos ni Yamashita, hindi tumugon ang isa sa kanyang tauhan. Ito ay si Rear Admiral Sanji Iwabuchi na suportado ng 4,000 niyang mga tauhan sa hindi pagtugon kay Yamashita. At dahil urban warfare ang sistema ng digmaan, nahirapan ang mga sundalong Amerikano. Maraming mga snipers ng Hapon ang pumwesto sa malayuan upang makipaglaban. Dito'y maraming Amerikanong sundalo ang nasawi. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang mga Amerikano sa pag-abante hanggang sa narating nila ang Rizal Stadium. Nakipagpalitan ng putok ang mga Amerikano na tumagal ng ilang oras at bilang resulta, marami sa kanilang hanay ang binawian ng buhay. Patuloy pa rin sa pag-abante ang mga kano at paatras na rin ang direksyon ng mga sundalong Hapon. Ngunit sa unti-unting pag-atras ng mga Hapon ay sinusunog nila ang lahat ng kaya nilang sunugin para hindi na mapakinabangan.
Isa sa mga layunin ng mga Amerikanong sundalo ay mapalaya ang mahigit 700,000 bihag ng mga Hapon sa kampus mismo ng Universidad ng Santo Tomas na kinabibilangan ng mga Amerikanong sibilyan at mga Pilipino. Lubos ang kagalakan ng mga bihag nang marinig nila ang magliligtas sa kanila. Nang narating nila ang looban ng universidad, agad nilang pinakain ang mga bihag. Masayang masaya ang mga bihag habang nagkukwentuhan sa mga sundalo. Ngunit makalipas lamang ang ilang oras, inatake ng mga Hapon ang Universidad ng Santo Tomas gamit ang kanilang artillery at mga tangke. Dito'y maraming Amerikanong sibilyan ang namatay sa pag-atake habang ang ilan ay nailigtas. Naging marahas ang digmaan sa Maynila na para bang walang katapusan. Dito'y mas naging kritikal ang naging sitwasyon ng mga Amerikanong sundalo. Sa patuloy na pakikipagdigma ng bawat panig, ang mga Hapon ay paunti-unting umaatras hanggang sa narating nito ang isang syudad kung saan may makapal at mataas na bakod na poprotekta sa kanila. Ito ay ang syudad ng Intramuros. Sa magkabilang banda ng Pasig River, sinubukang tawirin ng mga Amerikanong sundalo ang Quezon Bridge, ngunit nagkaroon lamang ito ng matinding tensyon. Umaalingawngaw ang putok ng mga machine gun, mortar at mga tangke ng mga Hapon hanggang sa binomba ng mga Hapon ang tulay upang hindi na makatawid ang mga Amerikano. Nang medyo humupa na ang opensiba ng mga Hapon, dahan-dahang tinawid ng mga Amerikanong sundalo ang Pasig River gamit ang kanilang mga bangka. At nang matawid na nila ang magkabilang banda ng Pasig River, dali-dali itong pumunta sa siyudad ng Intramuros. Pagdating nila ng Intramuros, agad nagpaulan ng putok ang mga Hapones. Malakas ang depensiba ng mga Hapon dahil sa makapal at mataas nitong pader na poprotekta sa kanila. Sa kagustuhan ng mga Amerikano na kailangan ng tapusin ang digmaan, binomba ng mga Amerikano gamit ang kanilang artillery at mga mortar. Ngunit dahil makapal ang pader nito, hindi naging madali ang pagguho ng Intramuros. Sa patuloy na walang habas na pambobomba, nagkaroon ito ng butas hanggang sa pinasok ng mga Amerikano ang looban ng Intramuros. Sa pag-aakalang may sasalubong ng mga Hapon sa kanilang pagpasok, bumungad sa kanila ang mga bangkay ng mga sundalong Hapon at mga Pilipinong sibilyan. Sa halos 4,000 residente dito, 3,000 ang nailigtas mula sa mga Hapones. At dahil sa malaking pagkatalo ng mga Hapon laban sa mga Amerikano, nagpatiwakal si Rear Admiral Sanji Iwabuchi noong ika-26 ng Pebrero at dito na rin natuldukan ang isa sa pinakanakakapinsalang digmaan noong World War II, ang Battle of Manila. Nagsimula ang Battle of Manila noong ika-3 ng Pebrero hanggang ika-3 ng Marso taong 1945. Sa digmaang ito, itinatayang 1,000 Amerikano ang nasawi at 5,000 ang sugatan. Pero mas marami ang nasawi sa hanay ng mga Hapon na umaabot ng mahigit 16,000 sundalo. Ngunit ang mas nakakalumo rito, umabot sa halos 100,000 Pilipino ang nasawi sa digmaan na kinabibilangan ng mga sundalo at mga sibilyan dahil sa walang habas na pag-atake ng mga artillery, mortar At mga tangke sa bawat panig, naiwang wasak at halos hindi na matukoy ang pinaka-importanteng syudad ng Pilipinas. At sa huli, tayong mga Pilipino ang tunay na natalo sa digmaan.